Papaon sila.
Hello guys! Akala namin mayroong mga ano dyan, libreng mga pakain na mga durian.
Hello, mandi ay.
Kaya lang, <laughs> hilaw. Wala na! Wala na, wala na. Dami.
Ay, wala naglinya.
Show goodbye, show goodbye.
Dami, oh.
For today's video, guys.
Ang dami nila.
Bye.
Oh, nakakotse.
Wala ka kapaon.
Parang hindi nakakain ng durian.
Wala nang durian
Sariling durian nila
For today's
sa
na pinagmamalaki.
guys. Tawo na lay daghan, wa nay durian bay.
Ay, na lang ako.
Welcome to my vlog.
Ay, ka muna eh.
Taklot nimo. Ay guys, guys.
Yan, yan, yan. Yan. Durian.
Pero unsa na ilahan ang gisiradan diha?
Bye to the bye.
Bawal. Bawal, bawal daw.
Bawal.
Siradan. Una na na.
Yan na.
Dili pabrihaan dili.
Bye-bye. Oh, gituot na ko nimo diri Cristel.
Oh, bakit nakakain ang iba?
Say hi to my vlog.
Hello.
Wala na guys.
Bye. Bye.
Hindi ba kasama?